Ipakita guys, oh, nakukumpleto talaga yung lakad mo kapag malaki at maganda yung ating ipinapakita. Maganda din ang napapakita ni Boggskie dahil sa inyo, dahil love na love ko ang aking mga kachibogs at kabogski. Wow na wow na naman ako sa isang nakikita umaga at ito yung ating nakikita, panalo. Wow, Kati, ang ganda rin pala rito, Kati. Usog ka, samantalahin ko na guys. Saan man kami napupunta, ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Guys, ang sayang ipakita ang ating panibagong national park dito sa Lakeside Garden na kung saan makikita ito sa bandang Lakeside ng M R T to Jurong Park. Kaya ano pa inaantay nyo, medyo kumukulimlim na dahil madami tayong pwedeng ipakita dito, kaya samahan nyo na ako bago bumagsak ang ulan. Ang gandang ipakita talaga, accidentally namin itong nakita guys. Nasa loob lang kami ng M R T. Ang dami naming pinupuntahan, hindi namin maisip-isip. Kung iisipin, nandito tayo sa ilalim mismo ng daanan ng M R T, ng mga train, na kung saan andito itong tinatawag na Lakeside Garden. Ang ganda talagang ipakita saang sulok ka man nandoon, saang sulok ka man mapunta, talagang maipapakita talaga ang kagandahan at katahimikan ng Singapore. Isang napakasayang umaga na naman sa ating lahat at natutuwa ako sa isang panibagong linalakad namin para ipakita sa inyo ang kagandahan ng Singapore. Kung iisipin guys ha, ito yung nakikita natin habang naglalakad tayo sa loob ng Lakeside Garden. Kaya naman talagang tinawag na Lakeside kasi talagang ito yung ating mga pwedeng makita habang naglalakad. So bawal na naman daw ang fishing, mukha talagang bawal dahil sa mga ganitong uri ng lakaran, especially kapag nandito kasi sa Singapore, hindi pwede yan. Magfa-fine kayo ng up to two thousand to five thousand Singapore dollar. Isang magandang umaga sa ating lahat at sana nag-e-enjoy kayo sa lahat ng aking ipinapakita. Muling nagbabalik si Boggskie sa iba't ibang mga lugar at natutuwa ako dahil kasama ko muli yung aking dalawang kaibigan na si Sandra at si Cathy. Sa loob ng Singapore si Boggskie. Wow, wow, parang saan ako nagpupunta. Hindi guys, ang ibig ko lang sabihin, talagang linalakad namin, naghahanap talaga kami para sa inyo. Ang ganda na naman ipakita, Kat. Nag-e-enjoy ako sa isang magandang view na ating nakikita. Imagine, sa Lakeside Garden tayo. At dito sa other side, ito naman yung mga tinatawag nilang garden na kung saan ang dami talagang napakagagandang halaman, mga bulaklak na nakikita ko sa bawat gilid. At ito naman yung other side. Ang saya talagang maglakad. Basta si Boggskie, basta pag naglalakad talaga, naghahanap ako ng maganda dahil love na love ko ang aking mga kabogski.
Nag-enjoy talaga si Boggskie. Guys, yung iisipin nyo, meron na naman dito sila parang mini uh, na nakikita rito na para lang nag-extend, parang kala mo may mga programa. Pero kung tutuusin, pwede itong gawing mga Zumba o kind of exercise na ito yung front na nakikita ninyo. Wow na wow na naman talaga ako. Panalo na naman sa isang umaga. Basta talaga ang paglalakad ni Boggskie, guys. Para sa inyo, inaalay ko yan. Kalahat ng aking mga kaibigan, sana palagi pa din kayong andyan. Okay, Boggskie ninyo. Pakita sa inyo. Guys, ito yung gustong-gusto ko talaga pag naglalakad, yung may mga korte na parang mga umaagaw attention sa akin, sa aking paglalakad. Kasi yun nga yung aking aim eh. Bakit nga nagkaroon ng walking around si Boggskie? Para iikutin ko natin ang iba't ibang kagandahan ng Singapore, para madala ko rin kayo sa iba't ibang kung saan man napupunta si Boggskie. Yan ang maganda kapag talagang naglalakad. Kala mo nasa ibang lugar si Boggskie, pero guys, nasa Singapore pa din si Boggskie. Ang liit-liit ng Singapore pero ang dami na nating nakikita at madami na akong naipapakita sa inyo na iba't ibang mga lakaran o park, community o national park o mga iba't mga garden tulad ng Lakeside Garden. Wow na wow na naman ako. Pinagbigyan kami ng panahon dahil talagang masusunog kami kapag matindi ang init ng araw dito sa Singapore. Alam na alam ng mga ibang mga turista yan, lalong-lalo na ang Singapore daw napaka-humid daw. Kaya minsan kapag nagpupunta kayo, depende kung anong buwan kayo mamamasyal sa Singapore, para din mag-enjoy kayo, makapag-ikot sa iba't ibang mga lugar ng Singapore. So imagine ha, dito sa side na to, meron tayong makikita at hindi pa rin talaga nawawala yung ating mga toilet na pwedeng paggamitan. Imagine kasi nga naman, pag naglalakad ka, talagang inabutan kayong ihing-ihi, at least safe pa din kayo. Wow, umaambo na. Sana matapos natin ito sa ating paglalakad at para madala ko pa kayo sa iba't ibang mga park o site ng Singapore. Agaw pansin o ate, ayan na naman yung bulaklak ng iyong mga gusto kapag talagang naglalakad. Yan kasi yung nakakapag-attract. Kaya talagang maganda yung pangalan. Bagay na bagay sa Lakeside Garden dahil nga ito yung ating mga nakikita. Panalo. Guys, nagagaw sa akin pansin to, umagaw pansin sa akin ito. Natutuwa ako kasi hindi namin maintindihan na parang kala mo stage na pwedeng mga kung ano mga ating pwedeng makita. Ang saya talagang i-promote at ipakita ang kagandahan ng ating paglalakad. Kati, akyat ka. Sige lang, kahit hindi na muna ako makita, basta safe yung aking camera girl. Yan kasi ang gustong gusto ko dahil mahirap kumuha ng isang paatras na lumalakad. Dito agaw pansin, ah, skateboard, Kati, ipakita mo na kagad, Kati, yung ating pinapakita. Yan pala yon, yung ating mga napuntahan sa iba't ibang mga lugar. Pero ito yung nakita ko na medyo mini For safety siguro sa mga bata. Ang saya talagang ipakita guys, oh, nakukumpleto talaga yung lakad mo kapag malaki at maganda yung ating ipinapakita. Maganda din ang napapakita ni Boggskie dahil sa inyo, dahil love na love ko ang aking mga kachibogs at kabogs. Wow na wow na naman ako sa isang nakikita umaga at ito yung ating nakikita, panalo. Wow, Kati, ang ganda rin pala rito, Kati. Usog ka, samantalahin ko na guys, para lang makita ko sa inyo at mapatotoo ko. Ang ganda ng ipinapakita, oh. Yan, sample guys, meron talagang magrara. For safety reason, para lang makita kahit papano, mag-e-enjoy ka na sa lahat ng ating napupuntahan. Wow na wow na naman talaga sa isang umaga. Kay ganda. Pwede nilang paglaruan. Ang ganda guys. Mabuti na lang nakapunta tayo rito. Dahil sa aking walking around, ang dami ko talagang nakikita. Ang saya na nakarating tayo rito para makita ninyo. Wow na wow ako at kahit papano may nagpa-practice, may naglalaro para talagang makita kung para saan ba itong mga ginawa nila. Guys ha, napaka-safe pa talaga at napakaganda. Talagang dadayuhin mo. Ang swerte talaga ng mga medyo malapit dito sa area na to dahil kahit papano hindi na sila lalayo. Dahil dito pa lang, Kati, panalo ka na eh. Ang dami mo nang pwedeng gawin. Ang dami mo nang pwedeng mga activities na pwede nyo nang gawin within that area. Napakasaya talaga ni Boggskie ngayon at talagang natutuwa ako kasi ang hirap talaga ng schedule namin magkakaibigan para lang masamahan nila ako sa aking paglalakad. Kaya wow na wow na naman ako, panalo sa isang umaga sa loob ng Lakeside here in Singapore. Ito pala yung purpose. Kaya medyo nalalaman ko na, Lakeside Garden. Pero ito yung nakita namin sa gitna kami kanina nung nasa loob kami ng train. Sabi namin parang maganda yon. Guys, alam nyo, nawawala ako sa destinasyon kung saan talaga kayo pupunta dahil nga mabuti na lang nag-train kami at nakita namin ito. Ang saya, oh, ang haba pala, Kati. Ang daming pwedeng makita. Ang daming pwedeng paglaruan. Kaya talaga nakakatuwa kapag naglalakad ang mga tao. Ang daming pwedeng nilang mangyari. Ito sa side na to kahit papano, syempre yan, umaabo na, may shelter, hindi pa rin talaga nawawala. Siguro nandito yung kanilang mga friends or family habang pinapanood nila ang kanilang mga anak nila sa kanilang ginagawang mga activities. Pero number one dito, safety pa rin. Pero pagdating sa side talaga, oh, panalo, hindi pa rin talaga nawawala. Ah, skate park. Yun guys, isip ako ng isip. Yung lahat na ipinakita ko, skate park pala yun. Pasensya na kayo guys. Minsan ang utak ni Boggskie hindi na kinakaya dahil nga sa dami ng aking nakikita, talagang natutuwa ako. Talagang na-e-express ko mabuti ang lahat ng aking sinasabi. Minsan sa sobrang daldal ko, nakakalimutan ko ang aking mga sasabihin. Basta, si Boggskie, handa lang palagi para sa inyo.
Ang ganda, no? Hindi talaga nasayang ang ating paglalakad. Kahit talaga sumasama na ang panahon, basta talaga makalabas si Boggskie, ang aim ko lang is makapag-ikot, maipakita ang kagandahan at kalinisan ng Singapore. Sana nag-enjoy kayo sa ating munting ating paglalakad mula dito sa Lakeside Garden. Wow na wow talaga ako dahil yan ang gustong-gusto ko. Kung hindi pa kami dumayo, hindi pa natin mararating ang lahat ng ito. Shoutout sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wani family, Labasa family, and to all my E S P N family. At sa lahat ng aking mga kaibigan, B F F o mga kaibigan, mga nakakakilala kay Boggskie, regards sa inyong lahat yan. At sana nag-e-enjoy kayo sa lahat ng aking napupuntahan at pwede nyo itong i-recommend o i-follow o para i-subscribe para kumalat ang lahat ng aking ginagawa. Dahil si Boggskie, dyan ko lang kayo nakakausap. Muli ako nagpapasalamat at bumabate ng isang magandang umaga sa inyong lahat at ingat mga kaboggskie.